Ito guys, meron tayong ginagawang brake pad ng Mio M3. Yan. Kasi pudpud na yung brake pad niya. Ito. Yan, ang bakal sa bakal na. Ngayon, kung hindi nyo ma-press to, alam mo ito, hindi nyo ma-press, gagamit kayo ng clamp, di ba? Or vice grip, or kung ano yung tools nyo pang press dyan. Pag masyadong matigas at hindi nyo kaya, talagang nahirapan kayo i-press, buksan nyo lang yung ano, ito. Yung siya dito niya, sa brake master niya. Yan. Bubuksan nyo lang yan para ma-press nyo to. Kasi may pressure kasi yan. Pag nakasara yun, walang malabasan na hangin. Yan. Kaya may pressure. Tapos, mahirapan tayo i-press ito. Itong piston nito. Ayan. Ayan, piston. Mahirapan tayo i-press yan. Kasi may time talaga na mahirap i-press yan. Sobrang tigas. Bago natin maipasok sa loob yan. Ngayon, i-press natin na nakabukas yung ito, yung brake master niya. So yun, i-press muna natin to. Kasi yung pressure niya, yung fluid pumasok na dito at mahirap na paangatin ulit doon kasi nga nakasarado. So yun, to, press muna natin. So ito na guys, na-press na natin. Ayan. Lumubog na yung piston niya, yan, yung bilog na yan. Yung piston niya. Tsatsagain nyo lang kasi matigas i-press yan. Pero unti-untiin nyo lang siyang ipe-press. Lulubog at lulubog din yan. Yan. Tapos dito naman sa brake pad. Ito yung bago natin brake pad. Yan. Kasi meron tong ano dapat eh, yung lining niya, yung dito sa likod na nakakabit. Pero dito wala na eh. Kasi may hangganan tong brake pad natin, hindi ganito kasagad. Dapat di natin sinasagad ng ganito. Kasi bakal sa bakal na yan, oh. Pupudpud na yung ating rotor, itong disc plate. Ayan, oh. Kasi ang tamang lining niyan, ito lang yan, oh. Yung lalim niya. Kung napapansin niyo yan, oh, yung guhit niya. Hanggang dyan lang sana. Pag naubos na yung lining na yan, yung guhit niya, pwede nyo nang palitan yan. Huwag nyo nang isagad na umabot pa ng bakal. Ayan, oh. Nakita nyo to. Itong dalawang guhit na yan. Hanggang dyan lang. Kasi meron talaga, yung stock talaga nito, meron tong nakakabit dito sa likod na para yung manipis siya na ano, na Nakakabit dyan, tas magkakaskas na siya kapag kayong ubos na yung kailangan ng palitan yung brake pad. Yung lining niya, nasagad niya na. Yan. Kasi ito tumutunog na yan eh. Pagka na kumaskas na yan, bakal sa bakal na yan, maingay na yan eh. Parang may buhangin. So huwag nyo isasagad na hanggang dito. Yung hanggang bakal. Dapat hanggang dun lang. Diyan lang sa brake pad niya. Yung may guhit na yan. Pag naubos na yung guhit na yan, hindi nyo na nakikita. Kasi nakaganon yan. Palitan nyo na. Huwag natin hayaan magbakal sa bakal kasi ang bakal, pag sa bakal sa bakal, yan, parang may buhangin. Kakaskas na siya. Pupudpurin nyo tong brake pad, brake. Itong rotor disc or yung disc brake yan. So yun, okay na, na-press na natin. Isa pa, lalabas kasi yung goma niyan. Yung pinaka o-ring niya. Pag lumabas yun, masisira. Yan. Kasi may o-ring tong piston na to eh. Pag naisagad yun, masisira yung o-ring pag binalik. Kaya maganda eh, huwag natin isagad na iubos yung brake pad hanggang sa bakal. Umabot na sa bakal. So ganun lang pag magpe-press. Pe-press natin ito matigas. Buksan lang natin yan. Itong brake master. Para yung hangin umangat doon. Madali na siyang ma-press. Unti-unti nyo lang, aangat yan. Yung brake fluid. Aangat dito yung brake fluid. Ayan o, napuno na kanina. Kasi bumababa yan eh pag napupudpud yung brake pad. Bumababa ito, yung brake fluid. Pupunta doon sa loob. Doon sa may piston. Kaya nga, umangat, umangat na yung pressure. Yan, kaya kailangan din buksan to. Kung matigas yung nasa piston, matigas i-press. So yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor at God bless sa inyo.